Samahan nyo nga kami ngayong araw na to. Kahit ganito kadami ang trabaho ay napakasaya nga naman. Eto nga pala yung rechargeable solar light bulb. At kung madalas nagba-brown out sa inyo is perfect na perfecto or kaya naman kung nagka-camping kayo. At pwede nyo nga din pala to i-charge gamit yung kuryente nyo. At may iba-iba nga pala yung option pagdating sa LED light niya. Alam mo ba na super useful nito kasi hindi mo na kailangan gumamit pa ng kandila? Makakatipid ka din kapag ito yung gamit mo dahil mura lang to at wala pa tong 200 pesos. Pwede ka nga din pala mamili dito kung gusto mo is 100 watts, 300 watts, 400 watts, at 500 watts. Pwede nyo ito mabili ng isahan o kaya naman buy one take one. Okay nga lang din pala to na outdoor nyo gamitin dahil waterproof na din to. At hindi lang yon, pwede nyo na rin to gamitin emergency light. Kaya naman nilalagay ko na lang sa yellow basket para makabili ka na din. Kailangan natin lagyan ng mga name tag at contact yung mga color ng ating mga fur babies. Para in case na mawala yung mga fur babies natin, eh pwede nila tayo tawagan. Ganito yung gusto ko gamitin ng name tag sa kanila kasi komportable sila. Eto na nga pala yung automatic water dispenser na hindi na kailangan ng filter. At hindi na rin kailangan na nakasaksak to magdamag dahil rechargeable na. At isa pa sa kinagandahan dito is magkahiwalay na yung lalagyan ng malinis na tubig at maduming tubig. Kaya naman laging fresh water yung naiinom ng ating mga fur babies. Dahil alam naman natin yung automatic water dispenser na may filter is paikot-ikot lang din yung tubig. At kahit may filter yun is madumi pa rin yung naiinom nilang tubig. Kaya kung ako sa inyo, mag-invest kayo sa gantong automatic water dispenser. Nasa likod nga pala yung saksakan niyan at on and off. Kapag nagre-red yan guys is wala na pong tubig yung clean water. Yung clean water ay nandun siya sa transparent na white. At kapag nagre-red na po yung wastewater is puno na po yun. Doon naman po siya natatapon sa color gray na transparent. O diba mas maganda to kasi fresh water at hindi na paikot-ikot yung tubig na iniinom ng mga fur babies nyo. At pwede na din kayo mamili kung ilang ml yung ilalabas niyang water at saka pwede nyo na rin siya i-timer. Hindi nyo pagsisisihan na bumili kayo ng ganito. At panoodin nyo na lang sa mga uploads ko sa TikTok kung paano ko nga ba gamitin to. Grabe, napaka-powerful ng food grinder na to dahil kahit patitigas, kayang-kaya. Eto nga yung aking bago na food grinder from Hodex. Stainless steel type na nga yung bowl niya kaya naman madali lang hugasan at hindi maiiwan yung amoy. Meron na nga rin pala to rubber sa ilalim kaya naman pag nag-process tayo ay hindi to madudulas. Lalo na kung tiles yung ating pinapatungan. Napaka-powerful nga nito dahil kahit yelo ay kayang-kaya niyang i-grind. Kaya naman makakagawa tayo dito ng mga shake. Kapag gulay naman ay napakabilis nga din niyang i-grind. Dahil nga 4 blades na nga ito. Stainless steel na nga din pala yung ginamit na material sa blade. Kaya naman hindi basta-basta mangangalawang. 3 liters na nga din pala yung max capacity nito. Makukuha mo nga din pala yung gusto mong giling dito dahil meron na nga tong fast at lower gear. O Diba? Ang bongga, kaya kung gusto nyo rin itong food grinder, ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section. Ito yung foldable and detachable na pet stroller. Kaya kung may service kayo, is perfect na perfect to gamitin. Super dali nga lang din pala ma-assemble ito. Ilalagay nyo lang yung apat na gulong. Pagkatapos yung bottle holder naman. Sa pinaka-carrier naman is may dalawang bakal yan sa ilalim. Tapos i-slide nyo lang po siya para ma-stand. Pagkatapos, pwede nyo na siya ilagay doon sa pinaka-stand ni stroller at i-lock sa ilalim. Sa baba naman is meron na po yung kasamang basket. Kaya pwedeng pwede nyo lagyan ng mga gamit ng mga fur babies nyo. Safe na safe din yung mga fur babies nyo dito dahil may 2 leash cord na po yung kasama sa loob. Yung pinaka-handle naman na carrier is adjustable din. Pwede nyo siya ibaba or itaas. In case pala nakatambay kayo or nakastay lang kayo, is ibababa nyo lang pala yung color red doon sa gulong para hindi siya aandar, at kapag itinaas nyo naman siya, saka lang po siya aandar. At kapag ifo-fold naman, alisin nyo yung tatlong bakal sa ilalim, tapos alisin nyo na si carrier na pwede nakalagay si fur baby. Kaya kung may service kayo is pwede na rin siya maging carrier sa loob ng sasakyan nyo. Tapos ang ifo-fold nyo na lang po is mismong stand. Pero kung hindi mo naman gagamitin si carrier is pwede din po siya ma-fold. At super easy niya lang din pala ma-fold. Kaya naman bumili ka na rin at isama mo na si fur baby sa mga gala mo. May bagong cabinet na naman ang aking mga fur baby. Mapapansin nyo doon sa likod ko is kitang-kita talaga yung mga gamit nila at napakadali lang po maalikabukan. Kaya naman naisipan ko palitan na yung cabinet nila. Super dali nga lang din pala ma-assemble nito, hindi nyo na kailangan pang screw. Need nyo lang po yan ipagla-lock sa mga gilid-gilid. Pagkatapos, pwede nyo na siya pagpatong-patungin. At syempre, ila-lock nyo po yan sa gilid-gilid para hindi po matanggal. Pwede nyo pagpalit-palitin yung mga layers na to. Isa din sa kinagandahan nito is malaki na nga po yung pinakaloob niya, kaya naman madami kang malalagay. At mas lalong na-organize yung mga gamit ng aking mga fur babies. Pwede din kayo mamili kung ilang layers yung bibilhin nyo. At kung may fur baby din kayo or mga babies pa or bata, is perfect na perfect yung gantong cabinet para sa kanila.